Welcome back again mga kalukad. Ah! For today's video ay magdi-deliver tayo ng mga motorcycle vehicles natin na transfer natin sa Torrijos. Bale, nakarga na nga natin kanina pang umaga yan. At nandito na nga tayo, bibiyahe na tayo. Papunta kami ng Buenavista mga kalukad. Masyadong mabilis ang broom broom natin, masyadong pinaspasan ni Mark Kenneth. Uh, ako nga pala nagda-drive dyan mga kalukad ko na. Maalam din pala ako mag-drive, kaalam ko pa. Ah! Maya-maya pa nga na nandito na tayo sa Buenavista mga kalukad. Stop over muna kami dito. Sir. Magkakape muna kami. At tayo ng pagkape. Ah! O, yung mga gusto pong kumuha ng motor, dito po sa Buenavista, napakarami pong mga brand new motorcycles natin. Mga broom broom natin. Pagdating nga din eh, ay pinaghanda kami ng mga staff ng Cup Noodles ni manager. Kasama natin si manager dyan mga kalukad. Special pa, no? Naka-cup noodles, no? Bali, yan na nga po si manager, nakapula. At si O I C nakaputi. At yan nakaitim ay si Pampilo. Ah! Bali, pagkatapos nga ni namin kumain ay bumatsi na agad kami ni sir. Kumain lang, ano? Dumayo lang ng pagkain sa ano, ay Buenavista. Batsi na tayo papunta ng Torrijos mga kalukad. At sa part na ito ay binagalan ko nga na yung aking pagmamaneho dahil uh, nagandahan ako dito sa view ng Dampulan. Nandito na tayo sa Dampulan mga kalukad. Napakaganda dito. Uh, makita ninyo ang lawak ng kalsada. Napakaganda. Tabing dagat po yan mga kalukad. Malawak pero ang dami nagalaglag ang bato. Kaya dapat talaga ay mag-ingat kayo mga kalukad pag kayo ay mababiyahe dito at daming-dami nagalaglag ang bato. Delikado po, baka po tayo ay malahulugan ng bato ay magkaroon tayo ng accident. Dangerous broom broom. Isa nga ni pala ito sa inapuntahan ng mga motorcycle riders natin. Sapagkat napakaganda nga ng view din eh. Talaga namang dinadayo ng mga motorista natin mga kalukad. Yung mga galing pang ibang bansa dyan, galing Japan, galing Spain, made from the Philippines and the Arabic world. Ah! Pagkalipas ng mga ilang oras ay dito na nga tayo sa branch ng Torrijos mga kalukad. At dumating na tayo dito, ano. Bale, ibababa na natin yung ating mga motor. Ilalagay natin yan sa loob mga kalukad. O, bilis ano, dito na agad sa loob. Ibaba na agad ni Master Chef. Ah! Ni Pampilo. Ayan, oh. Shout out nga ni pala kay Ma'am Cheryl Pagran. Paka-beautiful pala talaga niya sa personal. Search mo sa Facebook. Gusto ko na rin pala nga i-shout out si Alexander Mahagway. Shout out sa iyo, Lod. At kay Sir Gerald Angkaw, ang batang Seawall mga kalukad. Uh, shout out na rin kay Jester Lancion mga kalukad. Shout out sa iyo. Bale, pagkatapos namin kumain ng tanghalian ay bumatsi na ulit tayo mga kalukad. Uh, ready to rumble na naman ulit tayo. Babiyahin na naman tayo ng pagkalayo-layo. Ang susunod nating pupuntahan ay Santa Cruz Branch mga kalukad. Kung napapanood mo itong video ito ay pakicomment naman po mga kalukad kung taga saan kayo para alam natin kung saan nakaabot ang video kong ari. Salamat na rin nga po pala sa patuloy na sumusuporta sa ating page at YouTube channel mga kalukad, Kalukad Vlogs. Maraming maraming salamat po sa inyo mga supporters natin. I love you all. Wah! Pagkalipas nga ng ilang oras ay dito na tayo sa Santa Cruz Branch mga kalukad.
Ito nga pala yung loob niya mga kalukad. Napakarami ding motor. Yung mga malapit po sa Santa Cruz, kuha na po kayo ng motor dito sa amin. Shoutout nga ni pala kay sir, ang poging lamig ng Santa Cruz. Ayan oh. Akala ni sir picture. Eh, yun ay nakabidyo. Akala mo baga, pampilo. Ah, ah, ah. Shoutout kay sir, poging lamig ng Santa Cruz. So, biyahe na naman ulit tayo mga kaluwad. Papunta tayo Mogpog. Bale, dumaan lang kami sa Santa Cruz saglit. At may chinek lang si sir doon. Oh, yung mga kaluwad ano. Ito yung daan papuntang Mogpog. Masyadong maraming kurbada, kaya dapat ay magdahan-dahan tayo dahil hindi natin alam yung mga daan. Paliko-liko baga. Ay mahirap yung mga paliko-liko at bigkay, baka ikay biglang dumaan sa biglang liko. Yung mga nagakita dyan sa Santa Cruz ay biglang nadaan sa biglang liko mga kalukad. Siguro alam na ninyo yung naganon kung biglang liko. Maya-maya nga ni, nandito na kami kagad sa Mogpog. Uh, naparaan na ulit kami dito dahil checking si sir. Nag-check-check ng mga motors ba. Dito yan sa Mogpog mga kaluwad, uh, Barangay Sumangga, Mogpog, Marinduque. Ayun, dito tayo ngayon sa Rusi Mogpog Branch. Yes, dito naman tayo. Hindi ko nga na rin na-videoan yung pagpunta namin ng Boac mga kalukad, yung pagbalik namin. At nakabalik na nga rin ako dito sa Boac.
Sa, ano, sa Boac. Pagod biyahe. Kalayo, mga kalugad. Maraming maraming salamat po sa panonood. Uh, see you on my next vlog. Bye-bye.